Pagkatapos kumain ng mga itlog, ito ang mga pagkakamali na dapat mong iwasan upang matiyak ang iyong kalusugan at kaligtasan. Number one, huwag uminom ng carbonated na inumin pagkatapos kumain ng matataas na taba o mataas na protina na pagkain tulad ng itlog na maaaring magdudulot ng pagbubula dahil sa carbonation na tumutugon sa protina sa mga itlog. Ito ay maaaring lumikha ng isang hindi masarap na texture na posibleng humantong sa paghihirap sa panunaw. Ang pagkain ng mga citrus na prutas tulad ng orange pagkatapos kumain ng mga itlog ay hindi lamang nakakaapekto sa panunaw, ngunit nagdudulot din ito ng problema sa iyong tiyan dahil ang mga kaasiman sa citrus na prutas at protina sa mga itlog ay tumatagal ng mahabang panahon upang matunaw. Number three, huwag kailanman kumain ng itlog na may asukal dahil ito ay maglalabas ng mga amino acid at nakakalason para sa katawan ng tao at maaaring lumikha ng mga buo-buo sa iyong dugo. Number four, ligtas na kumain ng saging pagkatapos kumain ng itlog. Ngunit iwasang kainin ng sabay dahil pareho silang mayaman sa protina at mabilis tumaas ang halaga ng protina sa katawan na humahadlang sa proseso ng digestion.